Ah, ah, ah.
<laughs> Ayaw niya nga.
<laughs> Diba? Ah, ah. Sige nga, tingnan, tingnan, tingnan. Ah, gusto niya. Oh, nakahalata. Si teleserye, ano? Fanatics. <laughs> Bebe. <laughs> Sarap naman ng, ng pagkakapost ni Bebe, ah. <laughs> Tahimik eh, tahimik. Maliwanag kasi kaya gusto niya. Ayaw nga naman niya ng madilim.
Sasanayin na ito sa camera, bebe.
Ha? Hi ka daw, hi. Dali, hi. Hi ka daw, dali.